Papakad boy, putang ina yan.
Tatanga-tanga ka dyan. Di pinaapak lang kita. Pinaglalaroan na kita, di ba? Ha? Di ba? Pinaapak lang kita eh. Hindi mo napapansin, Casper? Nagmumukhang gago ka na sa YouTube. Eto, naka-conference kami. Sabi ko, sabi ni Utol Larry, baba ka konti. Eh, Utol, volume, baba ka muna konti. Para sa makita siya. Baka sabihin, katokos na itong ginagawa natin eh. Pagbaba ko, nakikita ng YouTube viewers na nakakaapak ka. Ngayon, umapak ka ulit, butol volume. Oh, di ba? <laughs> Di ba? Pinagmumukhang tanga ka na namin. Ha? Ha? Mukhang gago ka kasi. Ba't nag-declare kayo ng war sa amin? Ha? Casper, napag-isipan niyo naman isa ng beses yan? Ha? Napag-isipan niyo? Ha? Ha? Napag-isipan niyo ba? Ang pag-declare niyo sa amin ng laban, Uy, 7 sa 20. Sa ibig sabihin talagang declare na talagang ayaw nila. Nabaon na sila. Kita Miss D. Hala. Si ano, Casper.
Casper.
Oh, nasa ka na, Casper?
Nasa ka na, Casper?
Putang ina mo, tatanga-tanga ka hanggang pa rin ngayon, ano?
Hanggang pa rin ngayon, ano?
Huwag kang tatanga-tanga.
Huwag kang tatanga-tanga.
Diba?
Diba?
Palakasin mo yung connection mo para lumabang sa Ha?
akin.
Legendary volume pa rin, ha?
Volume pa rin.
Ang makikilala mo.
Makikilala
Ha? Diyan ilalagay mo sa utak mo na huwag tablahin.
Huwag tablahin.
Si Utol Hari, huwag mo tangkain labanan dahil hindi ka mananalo dyan.
Hindi ka mananalo.
Kay Utol Diesel, sa buong legendary.
Sa buong legendary.
Ha? Ilagay mo dyan sa utak mo. Pag nakuha, ha?
Pag nakuha, Ha?
Tatanga-tanga tong putang inan to.
Putang inan to.
Bugok tong putang inan to.
Putang inan to.
Huwag kang tatanga-tanga dyan, Casper, ha?
Huwag kang tatanga-tanga dyan, Casper, ha?
Ah, nakikita kita, nasa puwitan kita.
Ah, nakikita kita, nasa puwitan kita.
Huwag kang magsasalita dyan, ha?
Huwag kang magsasalita dyan, ha?
Putang ina mo, hindi kita iniigi.
Putang ina mo, hindi kita iniigi.
Ha? Hindi ko minumute yan.
Ha? Hindi ko minumute yan.
May nakaano ako dito.
Nakaano ako dito.
Tatanga-tanga ka.
Tatanga-tanga ka.
Putang ina yan.
Putang ina yan.
Nagta-typing domina kayo.
Nagta-typing domina kayo.
Ano na?
Ano na?
Putang ina mo.
Putang ina mo.
Oy, Casper!
Oy, Casper!
Nakikita mo yan?
Nakikita mo yan?
Bobo, babad yan.
Bobo, babad yan.
Nakikita mo?
Nakikita mo?
Ano na?
Ano na?
Putang ina, tatanga-tanga ka pa rin hanggang ngayon.
Putang ina, tatanga-tanga ka pa rin hanggang ngayon.
Hindi ka pa rumatagal talaga sa room, no?
Hindi pa tumatagil talaga sa room, no?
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 Di ba?
Di ba?
Utinasio, di ba?
Utinasio, di ba?
Utinasio ang nakikita nyo sa YouTube viewers natin.
Utinasio ang nakikita nyo sa YouTube viewers natin.
YouTube viewers, nakikita nyo?
YouTube viewers, nakikita nyo?
Utinasio.
Utinasio.
Di ba? Si Volume pa rin yan.
Di ba? Si Volume pa rin yan.
Tandaan yan, Casper.
Tandaan yan, Casper.
Manginig ka kapag kami ang bumanat.
Manginig ka kapag kami ang bumanat.
UTC ang wawasak, tandaan mo.
UTC ang wawasak, tandaan mo.
Oh, sabi ng aming Cardinal Sin, i-declare na namin dahil mahaba ng YouTube eh.
Oo, sabi ng aming Cardinal Sin, i-declare na namin dahil mahaba ng YouTube eh.
I-declare na po namin at papatugtugin po namin ang pinakamaganda
I-declare na po namin at papatugtugin po namin ang pinakamagandang
rap sa buong mundo ng legendary.
rap sa buong mundo ng legendary.
Saglit ah.
Saglit ah.
Tugtugin namin ang pinakamaganda.
Tugtugin namin ang pinakamaganda.
Wala kang kwenta, gago. Tangina, mag-type na lang ang gago. O, paano? Di-declare na namin, putang ina mo. Ha?